Lumiliit na ang mundo ng naval defense sa Southeast Asia, at mas lumalakas ang pangangailangan ng Pilipinas na makahabol sa modernong teknolohiya ng karagatan. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, isang napakalaking posibilidad ang umuusbong. Ang susunod na mga warship ng Pilipinas ay maaaring gawin mismo sa Cebu, at ang teknolohiya ay direktang magmumula mula sa Japan. Ang balitang ito ay nagdulot ng malawakang interes, lalo na't hindi lamang ito tungkol sa pagkuha ng bagong barko kundi pagbuo ng lokal na industriyang pandagat na maaaring magbago sa direksyon ng national defense at ekonomiya ng bansa. Sa loob ng nakalipas na dalawang taon, patuloy na pinaiigting ng Pilipinas ang kooperasyon nito sa Japan pagdating sa defense modernization. Kilala ang Japan sa isa sa pinakamahuhusay na shipbuilding industry sa buong mundo, lalo na sa larangan ng mga modernong frigate, destroyer, at Coast Guard vessels. Ang kanilang pagpasok sa posibilidad na magtayo ng warship sa Pilipinas ay maituturing na isang malaking hakbang na hindi lamang para sa Pilipinas, kundi pati na rin sa Japan na naghahanap ng mas malalim na defense partnership sa Indo-Pacific. Dahil dito, lumutang ang Cebu bilang ideal na lokasyon, hindi lang dahil sa estratehikong lokasyon nito sa gitna ng bansa, kundi dahil sa mayamang kasaysayan nito sa shipbuilding at maritime workforce. Ang paglagay ng Japanese shipbuilding project sa Cebu ay magiging game changer. Sa halip na umasa ang Pilipinas sa imported warships na ginagawa sa ibang bansa at inaabot ng tatlo hanggang lima taon bago ay deliver, ang pagkakaroon ng local shipyard na may Japanese technology ay malaking bawas sa oras ng konstruksyon at gastos sa logistic. Magkakaroon din ng direct transfer of technology kung saan matututo ang mga Pilipinong inhinyero, elektrisista, mekaniko, at hull specialists ng mga advanced systems gaya ng radar integration, missile system layout, stealth hull shaping, at iba pang vital technologies ng modernong warship design. Kalaunan, maaaring maabot ng Pilipinas ang antas na makapagbuo ng sariling barkong pandigma ng mas mura at mas mabilis. Isa sa pinakamalaking benepisyo nito ay ang posibleng pagbuo ng warships na katulad ng mga modernong Japanese designs, tulad ng Mogami class o ang mas compact na multi-role offshore patrol vessels, O P Vs. Kilala ang mga Japanese ships sa kanilang advanced sensors, napakatahimik na propulsion systems, at efficient hull designs. Kung maidudulot ang ganitong klase ng teknolohiya sa Pilipinas, magkakaroon ang Philippine Navy ng capability na halos ka-level ng mga advanced navies sa rehiyon. Ibig sabihin, hindi lamang limitado sa O P Vs ang maaaring mabuo sa Cebu, may potensyal na gumawa rin ng light frigates, surveillance vessels, at future missile ships. Malaki rin ang epekto nito sa seguridad ng bansa. Kapag gumagawa ka ng warship sa sarili mong teritoryo, mas may kontrol ang Pilipinas sa oras, kalidad, at maintenance cycle.
Hindi na kailangang hintayin ang availability ng foreign shipyards, at mas mabilis ding ma-upgrade o ma-repair ang mga barkong nakatalaga sa West Philippine Sea. Ang mga barkong mabilis maitayo at mabilis ma-deploy ay kritikal sa panahon ngayon kung saan ang assertiveness ng China sa W P S ay patuloy na tumataas. Mas mababantayan ang mga isla, mas marerespondehan ang mga insidente, at mas magiging pino ang maritime domain awareness ng bansa. Bukod sa aspeto ng depensa, ang ekonomiyang Pilipino ang magiging isa sa pinakamalaking benepisyaryo ng proyektong ito. Ang shipbuilding industry ay isa sa pinakalabor-intensive na sektor, nangangailangan ito ng libo-libong manggagawa mula sa iba't ibang larangan, welding, metalworks, electrical engineering, logistics, software integration, catering, at iba pa. Kapag natuloy ang proyekto, posibleng magbukas ito ng mahigit limang libong bagong trabaho sa Cebu at karatig na probinsya. At dahil Japanese standards ang ipatutupad, mapipilitan ang mga shipyards sa Pilipinas na magtaas ng kalidad, seguridad, at training programs, na sa kalaunan ay magpapalakas sa competitive maritime capability ng bansa. May posibilidad ding maging hub ang Pilipinas para sa paggawa ng barko para sa iba pang kaalyado sa rehiyon. Dahil strategic ang lokasyon ng Cebu sa maritime trade routes, pwedeng magbukas ng long-term opportunities tulad ng paggawa ng O P Vs para sa Vietnam, Malaysia, Indonesia, o maging ng Pacific Island nations na nangangailangan ng mas murang ngunit mataas na kalidad na mga barkong gawa sa Pinoy-Japanese facilities. Sa madaling salita, maaaring maging sentro ng Indo-Pacific shipbuilding ang Pilipinas, isang bagay na hindi pa nangyari sa kasaysayan nito. Nakikita rin dito ang mas malalim na intensyon ng Japan na palakasin ang regional defense partners nito. Habang lumalakas ang presensya ng China sa West Philippine Sea at Pacific, nagiging mahalaga para sa Japan na magkaroon ng kakamping malakas sa timog. Ang pagtulong na magtayo ng warships ay hindi simpleng aid, ito ay bahagi ng mas malaking estratehiya na tiyaking mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Natural, magiging kapaki-pakinabang ito sa Pilipinas dahil nagtatamo tayo ng advanced technologies, habang ang Japan ay nakatitiyak na ang mga kakampi nito ay may sapat na kakayahang protektahan ang maritime domains. Kung susumin, ang potensyal na pagbuo ng warship sa Cebu na may Japanese technology ay magdadala ng bagong yugto sa modernisasyon ng hukbong dagat ng Pilipinas. Hindi lamang ito tungkol sa pagkakaroon ng bagong barko, ito ay tungkol sa pagbubuo ng industriyang maaaring magbigay ng trabaho, magangat ng teknolohiya, magpahusay ng depensa, at magbukas ng oportunidad para maging regional shipbuilding hub ang Pilipinas.
Kapag natupad ang proyektong ito, hindi lamang lalaki ang kakayahan ng Philippine Navy, magbabago rin ang posisyon ng Pilipinas sa Indo-Pacific, mula sa pagiging consumer ng defense capability tungo sa pagiging active maker at contributor. Sa panahon ngayon kung saan ang mga banggaan sa W P S ay hindi na bago, at ang pangangailangan sa modernong barko ay mabilis na tumataas, ang ideyang ang susunod na warships ng Pilipinas ay gagawin mismo sa ating bansa ay nagbibigay ng pag-asa at determinasyon. Ito ay isang konkretong hakbang na hindi lang magpapatatag sa seguridad ng bansa kundi magbibigay rin ng matagalang direksyon sa ating ekonomiya at teknolohiyang pandagat. Kung tuluyang mapagtibay ang kasunduan, hindi malayong makita ang unang Japanese design, Filipino-made warships na lumulutang mula sa Cebu, isang simbolo ng bagong lakas, bagong teknolohiya, at bagong kapanahunan para sa Pilipinas.